Ang ginagamit ng kapulisan. Nakasaksi na hindi iyon uniforme ng ginagamit ng kapulisan. At siya, tinuro niya yung uniforme ng Philippine Army.
Nagsasagawa na ng background checking ang binuong Special Investigation Task Group sa mga sakay ng Starex van na inambush sa Nueva Vizcaya noong linggo. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nais nilang malaman kung may banta ang mga ito sa buhay.
Nagba-background check po tayo, hindi lamang po kay Vice Mayor, pati na rin ma'am doon sa mga kasama po niya na napatay doon po sa sasakyan nila. Yung ating SITG ma'am ay nagbiyahe na po papuntang Aparri, Cagayan at tumutulong na rin ma'am yung Cagayan Provincial Police Office sa pag-iimbestiga po.
Sinabi pa ni Colonel Fajardo na hindi ordinaryong individual ang mga suspect. Mistula kasing nakamonitor na ang mga ito mula sa pag-alis sa Aparri ng Vice Alcalde hanggang sa makarating ang mga ito sa Nueva Vizcaya kung saan sila hinarang.
Isa lang ang masasabi natin sa ngayon ma'am na kung sino man po ang may kinalaman dito sa pagpatay po kay Vice Mayor Alameda ay meron po itong kapasidad dahil kung titignan po natin matataas na kalibre po ang ginamit at can afford po silang manunog ng isang sasakyan.
Sinabi din ni Special Investigation Task Group Supervisor, Police Colonel Jovencio Badua Jr. na naglagay pa ng barikada o harang ang mga suspek sa dadaanan ng sasakyan ng Vice Alcalde.
Yung pinangyarihan ng insidente ay hindi iyon pinag-check muna ng ating pulis. At ang police station na Bagabag is situated more or less 6 kilometers. So, malamang sa aming assumption dito ay sa pinagplanuhan itong krimen na ito. At base na rin sa mga saksi ay may nakapwesto na dalawa sa unahan, malapit doon sa pinangyarihan insidente. At parang nag-checkpoint ito, binilandra yung mga barricade, yung slow down. Nilalagay nating mga barangay tag pag pumapasok sa eskwelahan, yung ating mga mag-aaral.
Dagdag pa ni Colonel Badua, sinabi ng mga saksi na hindi uniporme ng pulis ang suot ng mga suspek, kundi uniporme ng Philippine Army.
Nakapulpok daw sila. And so malayong mga mga membro ng PNP because the way they look at first ay hindi na ito base sa mga sinabi ng mga witness.
Wala pa namang reaksyon ng Philippine Army kaugnay ng akusasyong ito. Leia Ilagan, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.